Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Hindi lamang isa ngunit dalawang uri ng negosyo ang pinasok ng isa sa mga MTD grantee mula sa Cagayan de Oro City. Narito si Jera Gomez para sa karagdagang detalye.
Maliit na sari-sari store hanggang sa nadagdagan ng bigasan at ng thrift shop o ukay-ukay. Ito ang negosyo na sinimulan ni Nanay Eugenia mula sa Cagayan de Oro City.
Bugas may among gidugang kay kung nay magpalit dinhi mangutana man og naa mi bugas. So nagdugang mig bugas kay ukay-ukay kay wala may na ukay-ukayan dinhi. Dayon may naman lang sad kay makatabang bitaw pud sa kanang mga kuan taga diri nga maglisod sad bitaw kay barato ra man sad ang ukay-ukay di at.
Si Nanay Eugenia ay isa sa maraming taga Cagayan de Oro City na pinagkalooban ng 15,000 pesos livelihood grant sa ilalim ng Magnegosyo Ta 'Day program ng OVP. Saad ni Nanay, sa tulong ng MTD, mas naging maayos ang kanilang kita. Sa munting negosyo na rin nila kinukuha ang pangtusto sa kanyang apo na kasalukuyang nag-aaral.
Mag-average lang lagi mig 500 kay dili man na magpareha ang kuan, pero among gikuan nga mag-average lang gyud mi nga 500 ang adlaw. Plite sa mga bata ana mga 300 ana kay tulo man sila. Ang kanang 200 dili na namo kuanon kay mo na sa gyapon na among ihinay-hinay og pangumpra, dili na namo siya hilabtan. Nakatabang pud sa amo kay at least na mi income bisag ginagmay lang pero naa gyud mi income.
Saad pa ni Nanay Eugenia, dahil sa programa mas naramdaman niya ang malasakit ng OVP para sa mga Pilipino, lalo't di ito namimili ng mga aalalayan.
Naa gyud siya kasing-kasing nga matanaw bitaw sa mga tao, mga kuan nga mga pobre. Naa siya ana nga kuan ba, ma-feel namo nga murag maapil mi, murag inana nga mo.
Naikwento rin sa amin ni Nanay Eugenia na isa sila sa maraming Pilipinong apektado sa paghagupit ng Bagyong Sendong sa Cagayan de Oro City noong 2011. Mula rito sa Cagayan de Oro City, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan, at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Ilan pa sa MTD grantee mula sa CDO, kilalanin ang kanilang napiling negosyo, alamin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.